Higit dalawang milyong halaga ng marijuana ang binunot at sinunog ng mga otoridad sa bayan ng Sadanga, Mountain Province kahapon, January sixteen. Ito'y matapos madiskubre ang dalawang plantasyon sa Sitio Soyosoyan sa Barangay Saklit. Humigit kumulang dalawang libong piraso ng tanim na marijuana na nagkakahalaga ng four hundred thousand pesos ang nadiskubre sa unang plantasyon, habang walong libong piraso ng tanim na marijuana naman na nagkakahalaga ng one million six hundred thousand pesos sa ikalawang plantasyon. Wala namang nahuling cultivator sa nasabing operasyon habang nagpapatuloy pa ang pag-iimbestiga kung sino ang nasa likod ng mga plantasyon. Tatlumpung bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana naman ang nadiskubre sa ilalim ng tulay sa Purok five sa Bulanao, Tabuk City, Kalinga noong Lunes, January fifteen. Nadiskubre ang mga droga matapos mag-report ang isang concerned citizen sa mga pulis nang makita niya ito na nakahalo sa mga sako ng basura. Nagkakahalaga ang mga ito ng three point six million pesos at agad itong kinumpiska ng mga otoridad. Inaalam pa ng mga pulis kung sino ang may-ari ng mga ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.